Yo, welcome back, this J S
Yo mga ka-J S D! Eto na naman tayo, may content na naman tayo, hahaha. At syempre, hindi mawawala ang ating adventure kwento galing sa YClub Expo. So ganito yan mga ka-J S D, may adventure activity sila, kailangan mo makumpleto yung mission card. Seryoso, parang Mission Impossible pero nakakatawa. Una, download Yamaha app. Aba, naubos data ko dito mga master. Parang mas malakas pa kumain ng data kaysa sa YouTube, swear. Tapos, ayan na, Q R code scanning. Syempre ako, confident na confident. Scan ko lang to, easy lang. Biglang nag-error. Sabi ng app, invalid Q R. Ako naman, invalid daw? Eh mukha pa lang ako valid na valid na pero laban lang. Kahit nagloko si Q R at nagwawala si data, tuloy-tuloy pa rin tayo. At ayun, nakompleto rin natin ang mission card. At ito ang pinaka-solid mga ka-J S D. Ang reward. Nakuha natin yung YClub body bag, may stickers pero sad news, naubusan ng t-shirt. Syempre ako, ang reaction, body bag okay na, basta huwag lang body odor. Pero overall mga ka-J S D, all goods. Sulit ang experience, sulit ang tawanan, at syempre, sulit ang content, ha ha ha. At at hindi pa dyan nagtatapos, mga ka-J S D. Meron tayong representative mula sa Team Manila ng N MAX Elite Brotherhood. Ipaparada sa motor show. Eto na siya, V-roll please.
Yo, welcome back, this J S D. Vlogs on the daily, come ride with
Grabe mga master, ang bangis, di ba? Wala akong masabi. Maganda. Sana all. Ha ha ha. Pero overall mga ka-J S D, all goods. Sulit ang experience, sulit ang tawanan, at syempre, sulit ang content. So ayun mga master, kwento ko lang, adventure fail success ko. Next time, ready na data ko, baka pati power bank, isasama ko na rin para walang sabit.
Vlogs on the daily, come ride with me. Stories, vibes, and the journey non-stop. J S D Vlogs, we're taking it to the top.